Donation lang.
Ganda ng bridge. Donation box. Benta ka dyan?
Meron, tita.
Walang di mapresko naman dito. Pagpaluwas gayod. Pagpaluwas, mag-agi giraray digdi.
Hello, te. Hi.
Kawang gawa.
Wow, kumot naka-video, nagkawang gawa, ha?
Oo, kanina wala pa naman video, pero I managed to share something.
Hi!
This is Kawa Kawa.
Kewa Kewa.
Kawa Kawa, you know?
Is it Kewa Kewa?
Hi. Hi.
Hello, Kawe Kewe.
Hi, hi, kabayan.
Kabayan, tara.
Kabayan pala. Kawa Kawa. Kaya saan tayo? Kawa Kawa na ano?
Hello po.
Bamboo. Bamboo siya. Ang ganda naman. Ang ganda dito. Ano, hindi mo bibidyo Sarili mo.
Picturean.
Ano ba picture? Ano?
Kaya nga eh, dapat may monopod tayo.
Dahan-dahan, lakad mo kasi mauyog. Buga. Ay, kabayan!
Wow, ang turista. Isa po kaming turista dito. Picture po kayo, picture.
One, two.
Yosh, wag naman daw dyan. Gusto mag-solo ni mama mo.
Oo.
May upuan, ma.
Eh, kumanya ka doon sa ano, sa Na-expose. Pinatay na lang ako ni Peng ng 88. Hanggang dito pa lang, grabe ang pagod mo.
Hindi kami pagod, mainit lang yan.
Nakakapagod yung init eh.
Ito kasi Abby, oh.
Yung init ang nakakapagod.
Yung pataas ni andun sa kawa-kawa yung ano ba to? Bamboo. Ano to? Bamboo. Bamboo seco.
Ta. Kumusta ang bakasyon mo dito sa Kawa-Kawa?
Hindi daw to kawa-kawa. Bambusetum.
Setum?
Setum.
Setum?
Bambusetum. Bambusetum.
Nakaka-refresh ko yung tunog. Ang hampas ng mga bamboo na hindi mababayaran dahil donation lang ang nakalagay. Wala palang entrance fee. Kamusta doon?
Maganda.
Ganda?
Ay, picture ako kay ate.
Edit na lang, guys. Nakalabas kami sa main. Okay, ito po ang mga hasyendera.
Okay ba doon?
Tamo. Napicturean ko si ate kasama buong words.
Wow!
Asan dyan, Peng? Ano yan? Finding Rochelle?
Finding.
Ah.
Ba yan? Finding
Ito pa. Ah, ito pa.
Parang langgam. Pawis na pawis yung kilikili ko. Tapos yun lang. Sa may kahoy, maganda din talaga.
Oh, di ba?
Cagsawa, Cagsawa po kami.
Ang ganda ng bag na green. Backpack. Videoan mo yan, Lei.
Ganda. Yeah.
Friend, gusto mo nito?
Ganda to eh. Kaya nga.
Ito, olive.
95.
3 for 100.
120, 3 for 100.
Water to.
Hindi Asa, asa? Wala. Ay, sorry. May nagpipi. Sarap dito ah. Presko. Ay.
Ang sarap huminga dito.
Nako nyo, nilamig. Tagal naligo.
Roberts ba?
Ang tawag dito? Ang tawag dyan? Chili ice cream. Chili ice cream. Chili ice cream.
Chili ice cream. Homemade daw yan.
Homemade. Merong level 1, level 2, level 3, level 4, hanggang level 5.
Oo.
Level 5. Hindi masyado maanghang, joke.
Hindi, lagyan mo ng mga extra yung tatlo kasi baka maputol. Tara na.
Thank you sa ice cream.
Anong masasabi mo, Abby?
Sarap, no?
Sarap, no? Anong level yan? Yo. Anong level yan? 1? Auntie, anong level yan? 2?
Hindi man naharang.
<laughs> Ah, matapang sa si Auntie. Matapang si Auntie.
Ganda ng langit. Hmm? Ganda ng langit. Maganda sa Tigkabo yan.
Nasaan kayo? Embarcadero.
Dito kami sa Embarcadero. Ngayon ko lang naintindihan na iba Embarcadero pala to.
Mas maganda yun doon, ate. Doon sa may dagat.
See? Mayon! Ituro mo yung Mayon, te.
Kunyari, nagtuturoan tayo. Ay, ito lang. Ano yun?
Kunwari nagtuturoan, naririnig naman sinasabi mo dito. <laughs>
Naghahati na naman.
O siya.
Oo. Ngayon, kailangan na namin i-document kasi iba na, getting worse na.
Sorry.
Pag nakapili na, dito na lang po sa side. Sa inyo po. Ano pa? Oo. Isaw tayo.
Ayo, ayo. Sige na, ma'am. Ayo, ma'am.
Ilan na yun, te?
Hindi na lang, lakad na lang tayo.
Dito na lang tayo?
Oo, para kasi mausok eh. Duman, pwede din. Sa Bermuda tayo.
Wow.
Ibuhos ko na to dito suka. Ag si Baldo. Oh, dito ng Maria. Nata, pwede ba sa ko? Nahiling mo na. Oh, recorded.
Kaya, di ako pwede magbasa mo. Daw, di ako klase ko.
Ay, Lord.